Team Jeffay, may road race ngayong gabi dito. Kung sino matalo, babasain namin.
Ano mapapanalunan nila?
Bola!
Bola ni Jeffay. So yun, puntahan natin sila nandun. Oh. Gabing-gabi na magro-road race pa.
Yung eh!
Ah, doon kayo, doon ka na Jeffay sa ano, sa finish line.
Okay.
Tatakbo ako dito kasabay nila. Pangalan?
JM.
JM.
Budoy.
Ay, hindi, wag. Bakit naman nun? Ako may sapatos ako.
Uy, pangalan?
I'm General Kisora, aka Mulot.
Okay.
Seth.
Yuri. <laughs> Kaya mo sila talunin? Ikaw, Lot, kaya mo sila talunin, Lot?
Basic.
Basic.
Sabi mo.
Okay. Pagbagsak ng bola, ah. Walang madadaya, ah.
Wala na, lugi na ako. Wala na, lugi na ako. Nalugi na ako. Wala na, lugi na ako.